Good morning, mga tropa! Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan po natin is kung bakit nga po ba naghigpit ang Canada sa pagtanggap ng mga international student sa mga temporary resident na gustong pumunta ng Canada. So ayun, mga tropa, bago natin simulan, gusto ko lang po muna magpasalamat sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you in advance sa inyong lahat, mga tropa. Tulungan niyo po ko abutin natin yung 1,000 subscribers. So ayun, mga tropa, number one reason kung bakit naghigpit ang Canada sa pagtanggap ng mga international student is number one, yung ibang estudyante po is hindi naman po talaga nag-aaral pagdating ng Canada. Kumbaga, pagdating nila rito, naghahanap sila ng full-time job, naghahanap sila ng employer na bibigyan sila ng LMIA, nang sa ganun is maging eligible sila sa pag-a-apply ng permanent residency nang hindi po nagagawa yung tunay na purpose nila pagdating dito. Kumbaga, napapabayaan yung pag-aaral, nagpo full-time job sila, which is ayaw ng IRCC yung ganun, ayaw ng Canada yung ganun na kumbaga yung true purpose mo pagpunta rito is hindi mo naman po talaga nagagawa. Kumbaga nakitaan nila ng pag-aabuso sa international student pathway, kaya hinigpitan po nila yung pagtanggap ng mga international student. So, number two, yung ibang estudyante pagdating dito is, kumbaga, lack of funds. Yung mga estudyante na nagpa-part-time and yung kikitain nila sa part-time is yun yung ipang-tuition nila, which is hindi po talaga yan kakayanin, especially mag-isa ka lang na pupunta rito, sa bahay pa lang, sa bills pa lang, sa expenses. So kumbaga kung 30 hours allowed ka lang na magtrabaho per week, so paano mo matutustusan yung pambayad sa tuition and yung sa bahay, so sa mga expenses mo? Kaya yung ibang estudyante pagdating dito, nagiging homeless, nagsasuffer sila ng gutom, ng hirap, dahil hindi nila kayang tustusan yung pangangailangan nila dahil magkano lang din naman yung kikitain mo bilang part-time worker. So ayun, mga tropa, isa yan sa mga reason kung bakit naghihigpit ang Canada sa pagtanggap ng mga international student. Number three reason is merong incident na nakita yung government ng Canada na sa isang basement, ang daming estudyante ang nakatira, which is ayaw po ng Canada ng ganon. Gusto ng Canada, kung ikaw po ay international student, kumbaga makakuha ka ng good quality ng education, maging komportable ka sa pag-aaral, maging komportable ka sa magiging tirahan mo. So ayan po ang gusto ng Canadian government. Kaya po yung isa sa mga reason din yan kung bakit naghigpit sila sa pagtanggap ng mga international student. And number four reason is dahil merong mga incident na peke yung dokumento pagdating dito sa Canada. So ito, mga tropa, in general tayo, ano, lahat, kumbaga lahat ng international student na galing sa iba't ibang panig ng mundo. So ito po yung tinutukoy natin dahil hindi lang naman po sa Pilipinas naghigpit ang Canada sa pagtanggap ng international student. Kumbaga, sa lahat po ng estudyanteng gustong mag-aral dito, so hinigpitan po nila. Isa yan po sa rason kung bakit naghigpit sila is dahil may mga nakakarating ditong estudyante na peke yung dokumento. So ayun, mga tropa, ayan ang apat na rason kung bakit naghigpit ang Canada sa pagtanggap ng mga international students. So ulitin lang natin. Number one, yung iba hindi naman po talaga nag-aaral. Number two, lack of financial. Number three, kumbaga hindi sila nagkakaroon ng magandang quality ng education, wala silang magandang tirahan. So, ayan po ang pangatlo. Number four is inabuso ng ibang estudyante yung international student pathway kasi meron silang mga nahuli na peke yung dokumento and meron nga yan na mga na-deport na pabalik ng kanilang bansa. Bigyan ko lang po kayo ng kaunting tip ano kung ano ba yung advantage ng paghihigpit ng Canada sa pagtanggap ng mga international student. So ito, mga tropa, kung plano mo mag-Canada at mag-aral dito in the future. So let's say, ibalik ng Canada yung guideline na kahit na hindi ka magmamasteral, pwede mong isama yung asawa mo, magtatrabaho siya full time, nang sa ganun is masuportahan yung pang tuition fee mo. So ayun, mga tropa, let's say ibalik ng Canada yung ganung guideline. So ito, ang tip ko sa iyo, mga tropa, kumuha ka po ng certification, kumuha ka ng experience na ikaw po ay magiging skilled worker. Kasi napakalaki pong bagay niya pagdating nyo rito dahil kung ikaw po ay skilled worker, above minimum po agad ang sweldo mo pagdating dito, which is napakaganda po niya sa nagsisimula dito sa Canada. So ayun, mga tropa, hopefully nakapagbigay ko sa inyo ng kaunting kaalaman, ng kaunting idea na makakatulong sa inyo pag gusto niyo pumunta ng Canada in the future. So ayun, thank you, mga tropa, at lagi po kayo mag-ingat kung nasaan man kayo.